So Ma'am Jacelyn, late na nung malaman mo na yung biological father mo hindi yung kinagisnan mo.
Opo.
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 So ngayon, nung sinabi sa'yo kung sino po yun, ma'am, pinakilala sa'yo, tinakwil ka.
Opo.
Natural, siyempre mabibigla yung tao. So ma'am, bakit niyo itinago?
Para po tahimik po yung buhay namin. Yung naging kinasama ko po, yun po nagsabi nung nag-18 years old na po siya.
Ah, okay, sa tamang edad na.
Gusto ko po siyang makilala na yung simula po pagkabata ko na hindi ko po siya nakasama. Ngayon po na ano, tumatanda na po, parang naiyak na lang po ako na tuwing gabi na naiisip ko siya na makita ko na lang ba siya na nasa ataol pag baka magsisi ako. Gusto ko po siyang makasama, sir.
Kaya nga po, ang problema lang natin dito, ayaw ng family niya, ayaw din niya mismo, nag-alanganin siya, kailangan pa ng mga pruweba, etc. Ako po'y nasasaktan para sa iyo at para doon sa nakagisnan mong father na nagpalaki sa iyo. Ba't ka maghahabol-habol dito na ayaw kang ikilala at pumapalag yung mga anak nito? Maliban na lang kung meron kang hinahabol na mana, which karapatan mo yon. Yung po ba yung mana?
Hindi naman po.
Kung meron, of course, tutulungan kita para makuha mo yung what's for you.
Bali, ang sinasabi niya sa akin, sir, gusto niya talaga makasama yung papa niya, umiiyak nga sa akin.
So ayaw na niya dito sa nagpalaki sa kanya, lipat na siya doon sa biological.
Tapos, bali, nakakasama rin po niya pero gusto rin po niyang makasama kahit minsan yung tunay niyang ama.
Okay. Like ko yan. Okay ko yan. Gusto ko lang po makasiguro kasi pumapalag-palag po ito ngayon tong biological father mo. Malaki adjustment po ito, sir, for so many years. Hindi po siya nakasama and then parang stranger siya.
Opo.
And hindi ako nagtututol, nagtataka lang po ako. Mr. Ulnagan, magandang hapon po.
Gandang hapon po, Senator.
Kilala niyo po si Ma'am Luz Biminda Fernandez?
Opo, Senator.
Siya po ay dati niyong girlfriend o kinakasama at nagkaanak po kayo?
Opo, nagsama ho kami niyan, di may kakaila po na nagsama po kami niyan. Pero nung nag-apply ako ng trabaho sa Maynila, after 10 days or 1 week, nung pumunta na ako sa boarding po namin, Senator, nawala siya. Ang sinabi niya, nung nagtatrabaho na ako sa Maynila, tumawag sila na pinauwi daw siya ng nanay niya. Okay, wala naman na akong magawa dahil wala naman na siya, wala naman ng address, wala naman na akong alam kung anong gagawin ko. Siyempre, bumalik ako sa pamilya ko.
Ah, may pamilya ka na dati pa.
Meron po, Senator.
So, nagdududa ka na nagkaanak kayo ni Ma'am Luz Biminda nung kayo nagsasama.
Opo, Senator.
Hindi niyo po binilang yung tinatawag na 9 months, na after 9 months, nung magkahiwalay kayo, nagkaroon siya ng anak at hindi mo sinabi sa kanya, ma'am, after 9 months, oh ito na, naisilang.
Wala po kaming contact simula po noon, mga sir.
Ang ano ng ano ko po, asawa ko, inano na po niya, binilang niya. Ngayon, sabi niya, parang hindi tama, sabi nung asawa ko. Eh ngayon po, sabi ko, nung pumunta sila rito,
Huwag mong tanungin yung misis mo, tanungin mo sarili mo. Mas alam mo yan kaysa misis mo. Simula nung nagkahiwalay kayo, Matatanda mo ba anong buwan at taon yon? At tatanungin natin ngayon ang birth date nitong si Miss Jacelyn. Anong buwan ba kayo naghiwalay?
Mayo 1992 po.
Anong araw, anong buwan at taon ka isinilang, Miss Jacelyn?
Ano po, October 15, 1992 po.
Parang 5 months lang, sir.
But sabi mo, May 1992 kayo nagkahiwalay o May 1991?
Arang di ko na nga po matandaan po, Senator eh. Dahil sa tagal po ng taon. Sorry po.
Okay, anyway, para ma-solve ito, ganito na lang, shortcut. So, payag ka mag-undergo ng DNA test. Ito na po makaresolba.
Willing naman po ako.
99.999%.
Yan po ang sinasabi nila sa akin. Kung naman po magpa-DNA noon, pati pamilya ko, yun nga lang po. Siyempre, taga Maynila sila, taga probinsya po kami. Eh, ang agam-agam po ng pamilya ko, baka bayaran nila ang DNA. Yun ang sinasabi.
No, sir. Kami po magsusupervise. Kami po mag-sponsor. Meron kami palaging ginagamit yung
Sige po, Senator.
ECDNA.
EasyDNA. Di ba? Dadali namin dyan yung EasyDNA para kumuha ng sample sa inyo at sa harap mo kukuha ng sample sa kanya para transparent. And then sasabihin namin sa inyo yung result.
Pwede rin po, Senator.
Pag nag-positive, baka pwedeng makasama kita dyan sa Bela para habang buhay tayo, hindi natin pagsisihan.
Pwede naman yun, Jesseline. Ayun nga ang sabi ng tita mo, andito nga kasama ko, sabi niya. Patunayan nila, yun ang ginigiit niya. Yun naman ang ginigiit ng tita mo. Sige, welcome naman siya rito.
Good.
Kausapin ko siya.
So, okay sa'yo at okay sa family mo doon sa gusto yung mangyari.
Pwede po siguro, Senator, pag-usapan po namin ng asawa ko po.
Ma'am, magandang hapon.
Magandang hapon din, sir. Opo.
Ngayon, pag nag-positive, ano po inyong reaksyon? Gusto ko manggagaling sa inyo na okay lang na itong si Jacelyn ay dyan tumira para makasama yung kanyang biological father. 31 years, hindi niya nakasama.
Yun nga po, parang magkaedad daw sila noon pangalawang anak ko, sir. Pero hindi.
Magkaedad.
Opo.
Ilan taon po yung pangalawang anak niyo?
<laughs> Pangalawa po, 1991 po siya eh.
1991, ito 1992. Eh baka nga si sir eh pumupuslit-puslit sa inyo. Oh, nakatakas kaya pupunta dito kay Ma'am Luz Miminda.
Dati naman yan, sir, na nagkaano sila. Kaya lang, doon may nahanapan daw itong lot-lot na mas mayaman dito sa asawa ko kasi walang pera ito noon.
Oh.
Hindi po totoo yan. <laughs> Hindi po totoo yan.
Eh, ano, pinagpalit niya. Yun ang sir. Kasi ano sa beer house yan, sir.
Karinderya lang po yun.
Doon ka nakuha ng mga asawa ko sa beer house. Huwag mo nang sabihin at nakita ko.
Oh, may beer pero ano, karinderya po yun. May beer nga lang ano.
Okay, ma'am, tapos na yon. Iniwan mo raw itong si Mr. Olnagan kapalit ng isang mayaman.
Hindi po totoo, sir. Umuwi po ako sa nanay ko.
Sinungaling.
Inuwi po niya ako ng Pangasinan.
Kasi
Kaso po, may
Sinungaling.
nagmamakaawa yung ano.
maliit po ako tapos wala pong nagbibigay ng pera sa akin kaya wala akong pamasahe na aalis.
Okay. Ma'am Gemma, Ipapa-DNA test natin, kami ang pupunta dyan, kasama yung ECDNA na mga staff.
Opo, sir.
And then, pag lumitaw na positive na talagang anak ito ni Sir Manayon, okay sa'yo dyan siya titira.
Opo. Opo, sir. Oo, sir. Gusto.
At siyempre, tratuhin niyo po siya na maayos.
Opo, sir. Yan lang bata, sir. Eh, baka pag isama ko yung bata, eh, baka magpupan na naman yung babae dito, sir.
Ma'am Luzminda, hindi ka raw kasama.
Malabo na malabo na po yan. Oo naman, sir. Hindi naman ako kasama. Yung anak ko lang naman po ang gustong pumunta sa papa niya.
Pa, advance happy Father's Day nga pala. Sorry, nabablangko po ako. Pa, sana sa pag nag-positive na ano, maging okay tayo dyan lahat.
Oo.
Pati po sa asawa nyo at anak nyo.
Pag-usapan nga natin kung ano yan. Wala ang problema sa akin, Jesseline. Yung nga sabi nga ng tita mo, tanggap ka naman niya. Yun nga lang, sabi nga niya, hindi nakasama mama mo. Baka magsabunutan pa yan.
<laughs> Hindi na nga po, sir. Napakabait to. Let's give credit dito kay Ma'am Gemma. Siya mismo nagsabi na okay.
Ngayon lang po.
Di ba?
Sana hindi dito lang po. Sana hanggang sa Isabela rin po.
Pwede naman natin pagdating doon may paliwanag sa kanila muli at sasama nga kami. And then of course, sa harap ng ni barangay chairman ng kanilang lugar, maayos natin yan. Importante, pumayag na si Mrs.
Tita, salamat po kasi pumayag ka po. Pasensya na rin kung may sumaka ng loob sa magulang ko. Kay mama po. Eh, nakaraan na po yun. Saka hindi na po maulit yun. Thank you po. Pero sana hindi na po umabot sa sakitan.
Bakit nagkasakitan po?
Babanta po kasi sila.
Kumusta nga pala si father mo nagpalaki sa'yo?
Okay naman po. Nagta-tricycle driver po sa Antipolo.
Tatay Richard, anong reaksyon niya?
Okay naman po sa kanya. Tanggap naman po na niya na gusto ko makasama yung papa ko.
Tanggap niya.
Opo.
Of course, na una-unaan niya yon. Okay, yun ang importante kasi yun ang nagpalaki sa'yo, nagmahal sa'yo, nag-aruga sa'yo, naghirap sa'yo.
Opo.
Bigyan mo pa rin siya ng pagmamahal. Huwag mong alisin totally. Every now and then, dalaway mo pa rin siya. Anong trabaho niyo po, Sir Manayon?
Po, magpapalay po ako, Senator. Nag-aahente pa po.
Oh, ahente na ano po?
Palay po, Senator.
Ay, maganda-ganda nga ang buhay nito. Oh, maganda nga yung bahay niyo, sir. Oh. Ganda ng bahay ni sir. Oh. Oh, sino mga suki niyo dyan sa Isabela? Baka kilala ko pa. Saan kayo sa Isabela?
Sila RMQ po, mga suki ko po yan.
RMQ!
Opo.
Kilala ko yung RMQ na. Kamag-anak pa ni Jocelyn yun. Alam mo yung ano, yung pag-ahente ng palay. Ang laking kinikita niyan. Totoo. Di ba, sir? Malaki ang kinikita niyan yung mga nag-ahente.
Tama lang po sa pamilya, Senator.
Plus, meron pa siyang sariling palayan. Oh, kaya maganda, maayos ang pamumuhay ni sir. Magkamukha raw po kayo, sir. Oh. Maraming nagsasabi. Maraming mga nag-observe na netizen. Magkahawig na po kayo.
Eh, sana nga po.
Pero kailangan.
Eh, sana maayos na yung problema po.
Ma'am Luz Biminda, meron kang mensahe kay Sir Manayon.
Basta pagka nasa iyo na yung anak mo, alagaan mo.
Oh, alangan namang hindi. Kaya nga, sabi ko sa inyo, ayusin niyo.
So,
Willing naman si Gemma na makiano sa inyo. Eh, yun nga lang, eh baka away-away kayo, away-away. Ewan ko na.
ma'am, huwag ka na sumama siguro.
Hindi na po, sir. Po.
Kaya-kaya namin security and all.
Sir.
Kasi baka may pag sumama ka, magbiyad-biyad ka doon sa Bisaya pa, na pastilan, Ginoo. <laughs>
Oo, hindi na sasama, sir, at baka mag-init pa ulo ko. Maraming nakaraan na nandito pa sa loob ko po, sir, na ginawa nila sa akin.
Wag na. Matatanda na tayo dyan, makalimutan mo na yun kung ano man nangyari.
Oo, kalimutan natin mga beer house.
Makalimutan natin, pero sa akin, hindi. Kasi pag malala ko, masakit. Sige po, sir.
Sisiguraduhin po namin na transparent po yung gagawing DNA testing. Mag-observe po kayo and then hindi kasama itong si Luz Biminda. After 1 week or 2 weeks at the most, malalaman natin yung result. Babasahin namin dito and then pupunta na kami dyan. Sasama ulit namin siya papunta dyan o para dalhin mo na yung mga gamit mo lahat. May kwarto na po dyan sakasakali.
Ano, sir?
Oh, okay. Ilan ho bang kapatid niya dyan?
Tatlo po, sir.
Nasabi niya na po, na-briefing niya na po yung mga kapatid niya.
Di pa, sir, kasi nabigla kami, sir.
Ah, nabigla. Sige. Ngayon pa lamang, medyo i-briefing niyo po.
Sige po, sir.
Okay. Pag na-briefing niyo po, dahan-dahanan niyo at sabihin niyo na po yung possibility na pwede mangyari.
Thank you, sir. Opo, sir. Paano kung nag-negative, sir?
Eh, sorry na lang. Sorry na lang itong si Jacelyn Luz Miminda.
100%.
100%.
Opo.
Bakit po 100%, Ma'am Luz Miminda?
Kita nyo naman po kahit na wala pang DNA test, kamukhang kamukha ng ama.
Maraming nagsasabi, eh, kamukha nga. Mga netizen yan ha. Magkahawig nga ng dalawa. Oo, magkahawig nga. Daw, sabi nila.
Kasi marami pong ibinibintang sa akin yan.
Pero ako sa tingin ko, oh, medyo nga magkahawig nga sila. Anak ka talaga ng tatay mong si <laughs> Manayon. Sige po, maraming salamat po sa inyong dalawa ha.
Sige po, sir.
Salamat po, Senator.
Thank you.
Salamat po.
Salamat din, sir.
Kumusta niyo lang po ako sa RMQ? Oh.
Opo, opo, Senator. Mabanggit ko po. Mabanggit ko po.
Okay, magandang hapon po sa inyong dalawa. Sir Manayon, Madam Gemma, magandang hapon.
Salamat po, Senator.
Okay, naimbag nga malem.
Opo.
Hindi ba naman sir?
Nagkamalim niyo, Senator.
<laughs>
When. Okay, ganun lang po ma'am. Punta kayo dun sa kabilang booth. Process kayo ni Odette para dun sa DNA testing natin. Okay? Magandang hapon. Sige po. Thank you.